Puno guys. forty kilos ng ganisa. And what's up guys? Rhoms T V nagbabalik. Muli ay tayo ay babiyahe ulit sa lalamove para kumita ng pera. O, ang araw pala ngayon ay Linggo, uh, April six. Ang oras ay ten twenty. Samahan niyo akong uli. Alam, may nakuha na tayong bookings. Pick up na natin. Let's go! Pick up dito kay Nida. Punta kay Hazel.
Ilang kilo?
forty kilos daw eh.
Kilos.
Lagyan mo pa agad. Roll you, please. Posture, please. We do not need it. Much better ata kung ito yung pan forty. Tanga, pero plastic.
Ay! Hindi ko. Ang dami naman yun eh.
Sabog yun eh. Sabog yung gulong ni Kuya.
Item pick up.
Head east.
forty kilos ng ganisa. Bigat.
In one hundred meters, turn right onto Aurelio Street, Ramos Compound.
Ah, alog-alog. Rekta na to guys kasi punong-puno. Hindi na natin masasabayan to. Yeah, let's go, let's go. Deliver natin to. fourteen kilometers. Or two hundred something. one hundred plus. O, update na lang pag nasa drop off na.
Turn right toward Milan Drive.
Mabigat, mabigat.
Magkano? Ah, saglit lang. Isa lang yan. Wala kasi signal kaya hindi ako galing lumalabas. Alam mo yan, mayroon pa kaya akong, sana pala sinabay ko na kung kasya pala, no?
Punong-puno nga ako.
Punong-puno.
Hindi na ako nakasabay.
Meron pa kasi ako, oh, meron sana akong pick up isa eh.
Diretso ka na. Saan?
Papuntang Cainta, dito galing. Isang sakay na lang isang ano, deliver sana. Yeah. Kaya ano na lang yung iba dyan na lang. Dito na lang.
Okay, salamat. Ang wakas, may na-pick up din tayo guys. Tagal ko nagantay dito sa Pasig. Uh, lumalabas na papunta sa ano, uh, punta sa ano, Quezon City. Puro palayo. Kaya kinuha ko na tong ano, Mandaluyong. Marami sanang booking ngayon kaso ano, puro palayo. Ayoko naman na lumayo. So, deliver muna natin to guys. Tapos uh, tingin tayo ng booking doon. Uh, Q C. So, eight point five kilometers sa drop off. Let's go!
Thank you po.
Ito muna.
Thank you. Ito lang po.
Apa, dalawa.
Thank you po.
Salamat.
'Pag naman umulan, 'pag naman umulan reklamo rin ano?
Ha? Oo nga.
Kaya lang masyado mainit ngayon.
Kaso hindi, mas sobrang parang sobrahan din yata yun.
Oo, sobrang init ngayon.
Yata medyo makulimlim lang, pero mag-uulan.
Oo, yan lang kulimlim.
Ah, uh, ganyan lang. Pero good Cubao. Ating pick up guys. Ang init, grabe. Uh, wala nang booking, ang init pa.
In fifty meters, turn left onto New Panaderos.
Thank you, ma'am. Oh, grabe init, guys. Item pick up na. Dito sa may Pure Gold, Kalentong. Puntang Pure Gold, Cubao. eighty-six pesos. Oh, grabe ba. Agawan yung booking ngayon ah. Nalilib disorder pa. Puro tambay talaga. Hindi na pa ako nag-aabang ng booking. Walang magandang booking. Gapang-gapang na tayo pa, ano, pa uwi. Kuha tayo ng booking, pa uwi. Iba ba yung receiving doon sa kabila?
Po?
Di ba yun? Yung, yung receiving doon sa may kabila?
Anong iba? Ito ba?
Yung sa likod. Sa may entrance.
Iba, iba yung...
Inalis ako ng guard doon eh. <laughs> T-shirt mo na daw siya eh. Sabi ko, hindi ko alam eh.
Hmm?
Sabi ko, hindi ko naman alam ka ako. Paano ba to? eighty-six.
Ay na lang sampu.
Saan po na lang. Ah.
Okay na yan.
Ito.
Thank you po.
Salamat. Ay, dito pala. Yeah. Item pick up, guys.
Hey, ating pick up guys.
In one hundred fifty meters, turn right onto Epifanio de los Santos Avenue, Maharlika Highway.
One box. Oh, diretso na natin to. Hindi na tayo mag-double double book.
Take the next right onto Epifanio de los Santos Avenue, Maharlika Highway.
Para mabilis. Oh, update na lang guys pag nasa drop off na tayo.
Continue on Asian Highway twenty-six for one kilometer.
Let's G. So, ayan guys. Oh. Bale, pagka-deliver ko nga pala nung last, ay, yung booking natin kanina, uwi, umuwi na ako. Uwi na ako ngayon kasi ano, tumal din ang booking. Ang init. Para makapagpahinga rin tayo. Linggo naman eh. So, paano guys? Dito ko na lang tatapusin yung video natin. Sa ngayon, yun lang muna. Salamat and uh, God bless to all of you.